From this to this.
Wow.
From this to this.
Wow.
So, hi guys! For today's ganap nga ay ayoko nga magtupi ng mga banderitas dyan dahil tinatamad talaga ako. Kaya naisipan ko na namang magdikit dito sa pinto. Kaya kinuha ko na agad ang wallpaper. Kinuha ko na rin pala ang wipes at ang mahiwagang gunting at cutter ko. At sinimulan ko na agad magsukat-sukat dyan at maggunting-gunting ng naaayon sa mga sukat nila. After ko nga maggunting dyan, ay nilinisan ko na agad ang pinto. Siyempre, kailangan natin yan malinisan, mapunasan ng maigi. At para dumikit din ang wallpaper. After ko nga punasan ng wipes dyan, syempre basa yun, pinunasan ko rin siya ng tuyong damit. Then, nag-start na nga akong magdikit dyan. Di naman ako masyadong nahirapan dahil malapad naman ang pinto. Kaya mabilis ko lang siya madikitan. Medyo struggle lang kasi medyo masikip yung space dito banda sa may pintuan namin. Pero dahil wala tayong choice at gusto natin to, kaya ipupush natin to ng bonggang-bongga. After ko nga dyan magdikit ay nag-umpisa na naman akong maggupit dahil kailangan ko ng pahabang style or design. Dito lang talaga ako nahirapan ng bonggang-bongga kasi pahaba nga, eh medyo maliit lang yung space ng kwarto namin. At ang likot pa nga ng cameraman ko. Ewan ko ba kung anong ginagawa niya. At ayan na nga ang final result. Nahiga na nga ako after dyan at nakikita ko nga ang ganda pala ng view ko dito. Hi guys! For today's vlog ay nayayamot na naman ako tingnan ang aking salamin at ang orasan. Dahil hindi sila terno sa aking pinto at drawer kaya may naisip na naman ako. Kaya kinuha ko na agad ang natitira kong wallpaper. Siyempre, hindi mawawala ang aking mahiwagang gunting at cutter. Kaya wala nang patumpik-tumpik pa, boom karaka-raka. Kaya agad ko na nga binaba ang aking salamin at nag-umpisa na akong maggupit-gupit dyan at magsukat-sukat. Actually, kagagaling ko nga lang maghatid ng aking mga estudyante, kaso nung paghiga ko at napatingin ako agad sa dalawang yan, kaya nayamot ako at ayaw ko na magpahinga. At hindi naman ako masyadong nahirapan dyan dahil bawat gilid lang naman ang aking didikitan. Pero syempre, need pa rin pulido at maayos ang inyong pagkakadikit.
Ayan pati. Ayan pati ito.
Oo. Isang bata pa dito makulit oh. Hi ikaw. Hi.
Ito.
Hi. Hi ikaw. Hi. Makulit na bata. Nandito po siya nang gugulo. Si Bonbon. Itong makulit. Si Bonbon po yun.
Nangungulit. At may isang bata nga ditong nangungulit. Iniwan daw siya ng mama niya. Ang makulit na bata! Panis, panis!
Tingin.
Panis ka na naman. Oh.
Uy!
Huwag na ayusin natin yan. O, diba makulit talaga. Magpapasaway pa yan, no?
Tito Bonbon.
Diba pang-asar ang bata?
Sa Bonbon.
Pero dahil sobrang kulit na niya at gustong-gusto na niyang lumabas dahil nilock ko nga ang pinto at gusto niyang pumunta dun sa baba, kaya ayun, hinatid ko siya sa tito niya. Iyak ng iyak nga eh. At sakto naman dumating si B. Ayun, todo sumbong sa kanya. Iyak ng iyak. Kinulong daw siya. Anyways, balik na pala tayo dito sa aking ginagawa. Ayan, nasa orasan na pala ako. Medyo struggle lang yung orasan na yan dahil syempre kailangan mong gumuhit ng bilog. Then, kailangan mo pang ipasok yung kamay ng mga orasan na hindi masisira ang bilog. Kaya for the focus talaga ang person. At ayan na nga, malapit na akong matapos. And tada! Ayan na pala ang aking finished product.
Wow.
So, bye!